Sige na
Ayun, magpunta ka dito eh, nagabuya ka man lang.
Mabiyag yan mamaya.
Magtukol ka ng singil niya, mabiyag yan mamaya. Ikaw, kanina ka pa, hindi ka ba din nagtulong? Naimbag nga bigat mga kaparparalan, arte kami kinukumpare, kurinti kami kanaw. Aunti ko, ibayad ti cellphone. <laughs> Impun shop di cellphone, yung baybayadan mo, pare ah.
Ayan.
Sano nga aja nga sistema pare?
Wen, inutang sa impun shop.
Inutang sa impun shop, santo baybayadan ti ko ah.
Wen. Di makasya, libot-libot. Agbayad ka di bangir, agbayad ka di bangir. Mayor kan tumot ti motor mo pare.
Sak.
Wen, sa mo ipon shop mo.
Ay, madi pare, narigat tayo.
Agbayad ka di kumpanya.
Mahirap yun pare. Dapat cash to cash kang magbili ng ano, motor.
Wen. Kaya agbaybayad ka nga madi masaksakayan. Kasla ma di cellphone ni pare Joey ah. Inagutang cellphone. Tata, impun shop na, madi na magamgamit, agbaybayad. <laughs>
<laughs> Lukwan na pare. Puyo.
Puyo aja, dakpala.
Puyo yun pare ah, puyo, puyo. Ayun, may nakuha oh.
Iwan.
Malaki. Iwat, sabi mong cute pare. Burikaw pala. Ang pudot-pudot pare, hindi ka nagdala ng ano mo.
Kung kumadyay.
Ayun. Ituslok mo doon pare koy. Doon na siya. Diyan. Andun na pare koy.
Ano yan?
Ang takas.
Ano kaya yun? No?
Baka ganun din eh. Dalag. Oh, meron pare koy. Saan ba da?
Ano?
Okay. Bunsyek.
Ngali man pare, ikuborta ni. Ta.
Malit yun pare koy.
Ha?
Kahit ganito lang pare koy, mga pang 30 bukal. Pwede mo nang ibinta ng 500 pare koy, pang bayad ng cellphone. Meron pare. Maliit day. Kahit ito lang mga kaparparalan oh, makakuha ka ng marami.
Nandito na tayo.
Bulig, merong bulig.
Ba't parang rumor?
Nalak garo din.
Yan.
Dari nang mapare na ko.
Oh, kinana siguro ya.
Dumong para kita managtuang rin paltat.
Pupuyo pa rin maliit. Pupuyong maliit.
Ano?
Dua.
Ay, meron pala kay. Malaki pa rin kong pupuyo. Oh. Ayos.
Uy.
Nala pa rin koy.
Nalagi tira doon di na siya.
Oh, yan. Eh. Oh. Ang 10 na ganitong buntsek.
Ay, na siya.
Grabing kasukal to pare koy.
Masukal masyado.
Masukal.
Grabe ang kapal-kapal ng paragras.
Bulig ay pero mabuhay basta bulig. Batik.
Andyan, be. Tignan mo baka may kadwa pa.
Baka mas malaki dyan.
Oh. Maliliit na buntsag. May kuweba sila dyan pare koy.
Oh. Sa ilalim ng paligiran.
Ayun nga eh.
Wala, kamay ko yun.
Kamay mo yun.
Yan, tumapog ka na pare.
Oo.
Kamalan mo na.
Saan banda pare koy?
Kinamulan niya. Ah, ang kapal-kapal ng kwan.
Ang kapal-kapal ng kaparagrasan pare koy.
Paragras na damo. Tingnan niyo baka may sawa dyan.
Ayun. Meron pare koy.
Oh.
Oh.
Uy. Uy.
Kamilon mo pa dyan sa sirok-sirok niya pare koy.
Uy.
Mas malaki pa yun.
Dalag pare ko, dalag.
Doon sa ilog yan.
Doon sukain na natin eh. Hindi doon doon. Turo ka ng turo.
Dito ba? Yan o.
Oh, tignan mo, araw.
Oh, madami. Oh.
May kuweba pare koy.
Ang kautin mo, baka may sawa dyan sa silong niya.
May sawa. Wala na pare koy. Taray tayo eh. Kung ano.
Tumugin mo ng ulo niya eh.
Isa lang yan, isa.
Isa lang yun pare koy. Saka isang araw.
Oo.
Sukainan.
Sukainan mo, sukainan mo.
Kainan ko dito.
Oo, oo. Ah, kapal, kapal, kapal ng damo.
Pare koy wala man.
Ha?
Wala.
Sige, kautin mo.
Naya lang eh. Makabilat yung mga kaut ko dito.
Sige, maganda gani kung bilat.
Wala na.
Uwi na tayo kung makakuha tayo ng bilat.
Sawa.
Oo.
Nagagulagol na siya kanina dito. Wala. Wala pare koy. Pitak.
Ha?
Wala.
Mahirap.
Sige pare koy, patayin mo muna. Baka nakukuha na yun.
Mamaya, pag igam natin, nakaungar siya.
Bilat pala.
Walang bilat dito sa tubig.
Posible may naliligo gani na bilat. Oh, yan, pupuyaw.
Ito lang yan.
Hindi, malaki yung kudwag niya.
Dito dyan.
Oh, may gabortente ko ah.
Ito lang natin yan eh.
Dapat anong nang gana digan pa rin niya. Ano basta-basta ka magiting rukid.
Pare koy.
Ditan mo ulit pare koy.
Ta.
Wala. Oo. Wala talaga.
Ditan mo ulit para marina mo kung saan siya.
Yun o, pupuyo pa yun, patay.
Pupuyo. Wala na siya. Ang takas siguro, pare koy.
Tani, banda tani, tani, dapat danom na ta sirok na ta, di banda na jay. Tani, dati kayo na nga tani, ata.
Baka andyan siya.
Di pa.
Wala na, pare koy.
Karo kay bata, ta. Palta tata, gigan ta.
Pupuyo. Araw. Puyo.
Ano pare?
Oh! Sini, pare koy. Yan baditang. Jay, isirak mo ta tapos tani. Tuy, tuy.
Basit.
Mutain.
Ayun eh, paltat.
Paltat.
Ayan. Umulog siguro.
O, tabi tayo, di
Pan siguro di bangir.
Pansi bangir ajay.
Bangir.
Andun sa bangir siguro, pare koy.
Minta, minta.
Sige, pasukin mo, pasukin mo, pare koy.
Di bangir aja. Ang Ayun naman ako.
Ayan, pare koy. Be, tignan ko, be. Oh. Puyo. Yellow. Pare koy, may screen doon, oh.
Ayan kan dyan. Ano tayong pakialam dyan?
Meron, pare koy, na nagtuaw.
Sigurado, pero okay.
Aray.
Nagluog.
Malaki yun.
Malaki yun, pare koy.
Kung di white.
Hindi, ang ganda ng pagkaputok niya.
Batukin mo na.
Batukin mo na, pare koy.
Wala man.
Sige, malalim yan.
Kuha.
May sungay.
May sungay. Be, patingin. Ay, hindi lang yan, pare koy. May kasama pa ito.
May suwata.
Malalim pare koy.
Malalim, sukitin mo eh. Yan oh.
Okay na na, nagluog.
Hmm? Oh, tignan mo, sabi ko sa'yo. Napuno na yan sila dyan, oh.
Okay na, nagtaray nga, kaya ato damdama, kalmo dyan itadam.
Oh, tatlo. Ni, yung rod.
Saan na yung kan? Oo. Isasalsal ko, marami sila.
Sige, silsil mo dun, pare koy. Piktus-piktusan mo lang.
Baka mabiyag sila ba? No?
Oh. Nandyan man pala sila. Punduhan mo, pare koy, para maluto na.
Kasi mo na pare ko yun. Mabyag na yun, bro.
Karga mo na yan, tikutin mo yung singil na
Eh, magpunta ka dito eh, nagabuya ka man lang.
mabiyag yan mamaya.
Magtukol ka ng singil niya, mabiyag yan mamaya. Ikaw, kanina ka pa, hindi ka ba din nagtulong? Makaungot na ako sa iyaw.
Eh, karga
Ni!
May kadwa pare ko, may kasama.
Mapurpurok pare ko, baka nandiyan masiputan.
Doon sana oh. May magpot dito oh, sa bangir. Ay, na.
Sakahin mo pare ko.
Hindi magkunod.
Tanggalin mo yung kuryente mo ay para ba mo dyan oh.
Di, mayroon akong narinig na kanina, paltot.
No, nagamamot.
Wala naman. Ni?
Mabasa yung karinti mo eh.
Ha?
Mabasa yung karinti mo. Oh, magtakas na siya. Oh, pupuyo yung nayon niya.
Opo naman, masingin aksamo, mapugapugos mo eh.
Yan, para ba mo dyan?
Mapugos. Nagsakitan. Aray.
Kaya tuktok ko lang laan.
Kagatin mo kasi gaya nung ginakitab nila nung ano.
Kita lang mo na eh.
Oh.
Nakasingila. Okay na.
Oh. Meron pa rin
Naman.
Okay na.
Doon naman sana sa kabila.
Yan oh, yan oh.
Ah?
Yan.
Di doon. Malayo.
Sige, doon eh, magpunta ka doon sa bangir ya. Iawat ko lang yung ito rad. Kunin mo yung rad mo, ilabas mo, tas kautin mo na.
Idam kami.
Di ka road.
Higaan mo.
Kiri mo. Wandan so dalang ajay. Wandan. Dangan ini narikap kon.
Wala na.
Wala na. Ano na eh.
Medyo marami na rin yung nakuha namin. Magtatakas kami doon sa kaigid ng kalsada, sa may highway. Yabog mo doon pare ko sa may ano, bunuan, kay kunin natin, pasukin ko yung bunuan. Pupuyo, na maliit. Yan kaya pare ko yo.
Hindi.
Yan pare ko, baka napuno siguro yan pare ko yo.
Pare oh, sarado.
Saan? Kunin mo na eh. Yan oh, baka may karga yan. Ah. Kanino kaya ito pare ko?
Ah, wala na, pare ko. Kinuha na nila now. Takas na tayo, pare. Magtatakas na kami. Uuwi na kami, mga kaparparalan. Ang samak-samak. <clears throat> Pak. Andyan sa top down. Kunin mo na eh.
<laughs> Ito na ang nala namin, pare Koy. <laughs> Ang dami. Grabe ah. Galing ni pare Koy ah. Baka mayroon pa dito, pare.
Tignan mo, pare Koy, baka meron pa.
Meron pa isa. Napagka. Doon na. Wala na, wala na. Dami nakuha ni pare Koy ah.
Goods na yan, pare Koy.
Oh.
Good.
Galing-galing niya. Galing-galing ni pare Koy.
Hanggang dito na lang ang ating video parparalan. Maraming salamat.